Hello guys! Ito po pala yung ano namin, yung wow, Tagalog to no Ilonggo. <laughs> Ito yung baba sa building namin. Ayan, dito sa loob. Meron po kaming park dito. Ayan. Playground. Ayan, ayan. Merong mga puno, mga bulaklak. Ayan guys. <clears throat> Ayan, dyan yung building namin sa taas. Ah, uh, twenty-three floor. Ayan, yan. Kung makikita nyo. Ayan, building po ito dito. Ayan, mga bahay. Mga bahay. Ayan. Meron silang fish pond. Kaya lang, uh, turtle yung nasa loob. Ayan, <laughs> hindi fish. Ayan guys. Ayan, tingnan nyo naman. Ayan. Ayan, minsan dito naglalaro yung mga alaga ko. Tapos meron din park doon. May mga slides. Ayun. Ayan guys. Ayan.
It's open already.
Ayan. Ayan.
Open already.
Pwede din. Free po mag-exercise dito.
Auntie, it's open already.
Just wait. Yeah, free po mag-exercise dito. Ayan. Yan, dyan po kami minsan. And then, ngayon, pupunta po kami ng pool kasi si Yuna maliligo. Ayan, dyan po yung pool. Ayan, dyan po papunta ng pool. Dito yan sa loob ng building namin. Ayan, tingnan nyo naman, mga building. Ang tataas ng mga building dito. Ayan, guys. Ayan. Ayan. Uh, I will get one card. Swimming card. Ayan, dito po guard house. Papasok sa pool. Hello, here. Oops, thank you. Ayan po.
可以影相喎。誒，cannot take photo inside.
Oh. Cannot take photos inside daw. Oh. Ayan guys, ito po yung pool. Thank you for watching.